This is great. Ang saya. Tuwang-tuwang sabi ni Jade. Pinasisiritan niya ng tubig ang mabulang sahig ng kanyang garahe. Si Jackson naman ang nagkukuskus niyong gamit ng nylon brush na may mahabang handle. Tumatagaktak na ang pawis nito samantalang siya ay prenteng nakatayo lang sa isang sulok habang hawak ang hose ng tubig. Paminsan-minsan ay pinasisiritan din ng tubig ang nagugulantang na si Jackson. "Para kang bata," sabi nito. "Pag nakaganti ako sa'yo, sige ka." Tinawanan lang niya ito ng pilya. "O ayan, tapos ko nang kuskusin ang buong garahe mo. Lumipat naman tayo sa garahe ko." Nahinto siya sa pagtawa. "Ano? Maaga pa naman. Naisip kong maganda sigurong sabay na tayong maglinis ng garahe para pwede tayong magtulungan gaya nito." Pumayag na rin siya. Hindi naman mahirap para sa kanya kung ito ang tagakuskus ng sahig. Pagkabanlaw nila sa garahe niya ay lumipat nga sila sa bakuran ni Jackson. Sinalubong sila ng masayang kahol ng Japanese Spitz nito na noon ay nasa labas ng doghouse. Hindi makalapit sa kanila ang aso dahil nakatali. Ngunit panay ang pagkawag ng buntot niyon habang nakatingin sa kanila. "Hey, hey, buddy," ani Jackson. "Anong ipinangalan mo sa aso?" Tanong niya. "Mangako ka muna na hindi mo ako sasapakin," anito. Tatawa-tawa. Tiningnan niya ito ng masama. "Bakit naman kita sasapakin dahil lang sa pangalan ng aso? Unless pangalan ko ang pinangalan mo sa kanya." "Eh kasi, ano nga, Pacman." Kay lakas ng tawa niya. "Ang galing mo talagang mang-asar." Nginisihan lang siya nito. Napansin tuloy niya na nakakadagdag sa appeal nito ang nalulukot na gilid ng mga mata nito kapag ngumingiti o tumatawa ito. Mas malaki ang garahe nito kaysa sa garahe niya. Kasya ang dalawang sasakyan doon, bukod sa mountain bike at motorsiklo rin pala ito. Kumpleto ito sa mga tools na organisadong nakasabit sa dalawang dingding ng garahe. "After 2 weeks, gawin uli natin to." Suhestyon nito nang ililigpit na niya ang mga ginamit nilang panlinis. "Great," pagsang-ayon niya. "At dahil pinadali mo ang trabaho ko, ititreat kita ng Chinese noodles. Magpapadeliver. Wait, ako na lang ang magtitreat sa'yo ng snack house dyan sa Prairie Street. Next time na lang ako ititreat ng Chinese noodles, okay?" Wow, ang galing nito. Hindi na ako nahirapan sa paglilinis. May magtitreat pa ng snack sa akin. Abot tainga ang ngiti niya. Hindi niya inaasahan ang gagawin ni Jackson. Lumapit ito sa kanya, kinuha ang isang kamay niya at inihilamos iyon sa mukha nito. "Ang cute mo talaga," natawa lang siya. Sinikap niya ang huwag ipahalata ang kilig niya. Napagkasunduan nina Jade at Jackson na magbisikleta na lang hanggang sa snack house na sinasabi nito. T-shirt lang ang pinalitan nito dahil basa na yun ng pawis at ng tubig na paminsan-minsan ay pabirong isinisirit niya rito. Magpapalit pa sana siya ng damit pero pinigilan siya nito. Okay lang nang na gayon ang suot nila. Pareho lang silang naka-walking shorts. Nagkukwentuhan pa rin sila habang sakay ng kanya-kanyang bisikleta. Ang Quincy's, ang snack house na sinasabi nito ay malapit pala sa kabilang gate ng subdivision. Hindi pa niya narating ang Prairie Street kaya hindi niya alam ang lugar na iyon.
Pagpasok nila sa Quincy's ay maraming kumakain doon. Iilang lamesa lang ang bakante. Bigla siyang nahiya sa kanilang mga ayos. Naka-Sunday dress pa ang mga karamihan sa mga tao roon, marahil galing din sa pagsisimba. Sila ni Jackson ay parang mga campers na nasa huling araw na ng camping. Nangingintab na ang mga mukha nila. "Dapat talaga nag-shower muna tayo bago tayo pumunta rito," aniya. Hinatak siya nito sa isang bakanteng mesa. "Maano ba kung ganito ang itsura natin? Cute pa rin naman tayo saka." Inamoy pa nito ang magkabilang kilikili nito. Mabango pa rin naman kahit pinawisan na tayo. Minulagatan siya nito nang makitang pinipigilan na lang niyang mapabulalas ng tawa. Bakit? I admire your guts. Sa harap pa talaga ng mga taong nandito ka naggaganyan. Alam mo, Jade baby, life here on earth is short. Kung mabubuhay ka para sa kasiyahan lang ng iba, paano mo mai-enjoy ang buhay? Oo na, ano ba ang masarap na pagkain dito? Aniyang binuklat ang menu. May naaamoy akong banana flavor. Ang talas ng pang-amoy mo. Gusto mo ba ng banana flavor? Sa cake o sa pudding o sa kahit anong muffin, gusto ko yun. Ewan ba niya kung bakit ganun siya? Samantalang sa natural na saging ay hindi siya nagkakaroon ng ganung cravings. Ngumisi ito. Ngayon ay alam ko na kung ano ang ipansusuhol ko sa'yo kapag may gusto akong hinging pabor sa'yo o nagtatampo ka sa akin. Tinapatan niya ang ngisi nito. Wrapper pa lang ng banana pudding na ibibigay mo, siguradong tanggal na ang tampo ko. Ngumiti ito ng makahulugan. Pagkatapos ay namili na ito ng mga pagkain. Okoy, macaroni soup, banana muffins, pansit luglog at mais con yelo ang mga in-order nito. Sa tingin mo kaya nating ubusin ang lahat ng yan? Aniya habang hindi malaman ng waitress kung paano pagkakasyahin sa pandalawahang mesa ang mga pagkain. Naging seryoso ang itsura nito. Madali ka bang ma-turn off sa mga lalaking malakas kumain? Kay lakas ng tawa niya. Hindi ko alam. Ngayon ko pa lang siguro malalaman. Ilang saglit na tumitig lang ito sa kanya. Parang pinag-aaralan kung pabor ba rito o hindi ang magiging reaksyon niya. Inikinumpas niya ang kanyang kamay sa mukha nito. Kumain na nga tayo. Nakakagutom din ang paghahawak ng hose ba? You know what? Ano? Kahit ano pa ang ayos mo, kahit makintab pa sa sahig ng Queens ang mukha mo, maganda ka pa rin sa paningin ko. I know I won't grow tired of looking at you across the table even after a million times of eating together. May kung anong kumiliti sa puso niya sa pahayag nito. He said that in earnest, parang sumpa iyon, at made her hair twirl and flip over. Nagpipigil na naman siyang maging obvious ang kilig niya. Kumain na nga tayo. Nakakagutom pigilin ang kilig. Napamangno naman ito sa kanya pero saglit lang. Nanumbalik agad ang sigla nito. Ano nga ba yung sinasabi ko? In fairness, pino naman kumain si Jackson. Hindi masiba. Kaya lang sa kalagitnaan ng kanilang pagkain at pagkukwentuhan ay napansin niyang malakas nga palang kumain ito. Hindi lang halata dahil idinadaan ito sa kwento.
Melchor at Elisa baka ang pangalan ng tumulong sa'yo. Usisa nito sa kalagitnaan ng pagkukwento niya. Oo, nakasakay sila sa silver gray na Strada pickup. Baka may kilala ka bang ganong pangalan dito? Eh kasi silver gray na Strada pickup din ang madalas sakyan ng papa ko at Melchor ang pangalan niya. Elisa naman ang pangalan ng mama ko. Napamang siya rito. You mean parents mo pala ang tumulong sa akin? Ganun na nga siguro. Dahil nang umagang iyon dinala nila sa bahay ko yung furniture piece na inalis sa bahay nila nang mag-redecorate sila ng bahay. Kaya napunta sila rito sa village natin. Napailing siya. What a small world. Ang sabi pa ng mother mo, napakawalang hiya raw ng driver ng kotseng nakasalubong ko. Kawawang Borgie. So how do you find my parents? I think they're nice people. Nakita mo naman sa dinami namin ng dumaang sasakyan, sila lang ang huminto para tulungan ako. No, hindi yun ang ibig kong sabihin. How do you find them? Sa tingin mo okay sila sa'yo kung magiging tayo? Napahalakhak naman siya. Talaga lang ha, nawala ang ngiti nito. Natahimik at mukhang nagtatampo. Really, Jackson, why are you acting like this? Kailan lang tayo nagkakilala? Ngayon pa lang na-establish ang pagkakaibigan natin. Don't you like me, Jade? Kahit konti lang. Sabi nito parang bawas na ng self-confidence. Well, cute ka naman sa tingin ko. Ngumiti ito. And given the chance, pwedeng maging tayo. Persistent talaga ang isang to. Kung wala siguro akong boyfriend, oo. Hindi na ito magawang isubo ang kinakaing blueberry muffin. May boyfriend ka? Pinagalaw niya ang mga balikat bilang sagot. Baka kasi mapabulala siya ng tawa at mahalata nitong biro lang na may boyfriend siya. She was enjoying herself around this guy. Hi Jackson, baba ang cute mo. Huwag sobrang lakas ng tira, Jade. Alalay lang. Tingnan mo ang kamay ko. Ganito. Fascinated na tiningnan ni Jade ang banayad na paghagis ni Jackson ng dart pin. Napaka-graceful talaga ng kilos nito. Swabeng-swabe wika nga. Hindi niya pinagsasawang tingnan ito sa ganoong kilos. Naroon sila sa ibaba ng deck sa likod bahay nito. Ngayon pa lang natuloy ang pagtuturuan nila sa dart game. Noong isang linggo ay napagod ito at naging matamlay pagkagaling nila sa Queens. O ikaw na. Humanda siya para ihagis ang dart pin. Pinilit niyang tandaan kung paano ito pinakawalan sa air ang pin, ngunit sablay na naman ang tira niya. Tama na ang pagbato mo. Ang pag-focus na lang sa target ang pag-aralan mo. Here, let me show you. Pumwesto ito sa likuran niya at hinawakan ang kamay niyang may hawak na dart pin. Para lalong hindi niya maibabato ng maayos ang dart pin. Naging aware agad siya sa pagkakalapit ng mga katawan nila. Dama niya ang mainit na singaw ng katawan nito. Nanunuot sa ilong niya ang samyo ng katawan nito. Huwag kang maginig. Mag-focus ka lang sa target. Ganito, tumusok ang dart pin malapit sa gitna ng dartboard. Ngunit nangyari lang yun dahil sa pwersa ng kamay nito. Okay, ulitin natin para ma-familiarize ka na sa tamang pagbato. Ayoko na. Napatingin ito sa kanya. Halatang naguluhan ito sa pinal na pagtanggi nito.
Pero hindi ka pa na to. Ayoko nang hawakan mo ko. Why? Basta. Nainis siya. Hindi ba nito nararamdaman na naaapektuhan ang husay ng isang tao kapag kinikilig o nagiging sexually aware ito? Okay, sabi na lang nito. Hinayaan siya nitong mag-practice at naupo na lang ito sa isang tabi. Panay pa rin ang coach nito tuwing tumitira siya, pero hindi na ito lumapit pa sa tabi niya. Sa katagalan ay natuto rin siyang mag-dart. Itinuro naman ito sa kanya kung paano binibilang ang score ng isang dart game. Kung ilang puntos ang bawat wedge na maaaring tamaan sa dartboard. Kapag daw nahasa na siya ng husto sa pagdadart, ituturo daw naman ito sa kanya kung paano patatama ng double ring, triple ring, bullseye at cherry sa board. You know, affected pa rin ako hanggang ngayon sa ginawa mo kanina. Anito bago sila maghiwalay. Seryoso ang anyo nito na parang nasaktan. Ginawa ko kanina, sabi niya nagtataka. Alin doon? Lumayo ka sa akin at sabi mo ayaw mong hawakan kita. I felt rejected. I'm sorry, Jade. Sinasabi ko hindi para sumbatan ka. Okay lang kahit nasaktan ako. Gusto ko lang iyong mailabas bago ka umuwi sa bahay mo. Don't worry, okay na ako ngayon. Ilang saglit ang tinignan niya lang ito. Nagdedebate ang isip at kalooban niya kung dapat ba niyang sabihin dito ang dahilan kung bakit pinalayo nito ito kanina. Sa huli nilapitan na lang niya ito. Pumesto siya sa likuran nito. Dumikit siya sa katawan nito at kinuha ang isang kamay nito, habang ang isang kamay niya ay nakahawak sa balikat nito. Ngayon, hindi ka rin ba maaapektuhan kung ganito ko kalapit sa'yo, Jackson? Wika niya rito malakas lang sa bulong. Do you think you can still hit your target when your hand is shaking? Kumalas siya rito at naglakad patungo sa bakuran niya. Jade, wait! Huminto siya at lumingon nito. Bahagya lang pagkakangiti nito na parang pinipilit nitong pigilin ang lumuwang pa iyon. But her starry eyes were a giveaway. Mas makikislap pa yun sa bituin kapag gabing walang ulap ang langit. Naiintindihan ko na, anito. Sa halip na manood ng TV ay comic book ang binuklat ni Jade habang nakasandal siya sa headboard ng kama niya. Nagpapaantok lang kasi siya. Gusto niyang magbasa hanggang sa maramdaman niya ang pamigat ng mga talukap niyan. Ganon ang nakasanayan niyang pagpapatulog. Natatanda na niya nung bata siya na binabasahan siya ng storybook ng lola niya bago siya matulog. Kaya lang bago nito matapos ang kwento, ay nauuna pa itong antukin kaysa sa kanya. Kaya nga pinilit niyang maagang matutong magbasa. Sa katagalan siya na ang nagpapatulog sa sarili sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga libro. Dala pa rin niya ang nakasanayang iyon. Hindi pa niya naililipat sa ikatlong pahina ang comic book nang makarinig siya ng tunog ng gitara. Natigil siya sa pagbabasa at pinakinggan niya kung saan iyon nanggagaling. Parang nakapakalapit lang ng tunog na nahaluan ng boses. Imposible namang may nanghaharana sa kanya.
Kinutuban siya pagkarinig niya sa ikalawang linya ng kanta. Love song iyon at luma na. Hindi niya alam ang title ng kanta pero gusto niya iyon. At maganda ang boses ng kumakanta. Nang sumilip mo siya mula sa French door ng kanyang silid, ay nakita niya si Jackson. Nasa tapat ito ng silid niya. May nakasabit ng gitara sa leeg. Sa labas ay napalingon dito ang ilang nagdaraang tao. Napailing siya. Grabe rin ang isang to. But she instantly liked the idea of being serenaded. Lalo na nga't si Jackson pa ang gumagawa niyon at maganda palang boses ng kulukoy. Tiningnan niya ang kanyang suot. Nakapajama siya. Wala na siyang balak magbihis pa ng damit. Kumuha na lang siya ng malapad na balabal bago ito binaba. "Hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa'yo," sabi niya rito nang labasin niya ito. Nakasuot ito ng sport shirt at blue denims. He looked great and gorgeous. Good to it. Bakit ba araw-araw yatang gumagwapo ang kumag na to? Then say, "Good evening too. Would you please come in?" Natawa siya. "Ikaw talaga, halika na nga. Ano bang pumasok sa kukote mo at naisip mong mangharana?" "Naisip ko lang na ipa-experience sa'yo ang isang bagay na alam kong hindi mo pa nararanasan." Umagapay ito sa kanya hanggang sa sala. "Paano ka naman nakasisiguro na hindi ko pa nga nararanasang haranahin? Dahil matagal nang wala sa uso ang harana. I'm 99% sure na wala pang gumawa ng ganito sa'yo." Natawa siya. "Talaga lang ha? Bakit hindi mo pa ginawang 100%? Ganun talaga. Kumbaga sa kahit anong set rules ng kahit anong bagay, may exception. Naniniwala kasi ako sa 10 milyong lalaki, may isa rin na katulad kong ganito ka-romantic at ganito ka walang hiya." Humalakhak siya. He glared at her. "Ang ibig ko lang sabihin, titiisin ko ang kahihiyan, mapasaya lang kita sa pamamagitan ng harana. Tapos tinatawanan mo lang ako." Lalo siyang natawa. Nagkanda samid pa siya nang magsalita. "Saan ka naman nakakita ng nanghaharana na nininikmat sa hinaharana niya?" Tumayo ito. Ang akala niya ay lalabas na ito. "Doon tayo sa back porch mo. Ayoko ng soft drinks. Ayoko ng kape. Okay sa akin kahit anong edible na ihahain mo. Pero kung may nakaimbak kang sinangag na mani, that would be the best." Pinamaywangan niya ito. "Hindi ka naman demanding niyan sa palagay mo." Tinawanan lang siya nito at nagpatiuna ng magtungo sa back porch. Nagtungo naman siya sa kusina. Napapangiti siya habang nagtitimpla ng green tea sa glass pitcher. Sa halip na mainit na tubig ay yelo at malamig na tubig ang nilagay niya roon. Natuwa siya na pareho pa yata sila ni Jackson na mahilig sa sinangag na mani. Inilabas niya ang 1 pounder na mani na hindi pa nababawasan mula sa storage box niya ng mga junk foods. Dinala niya ang tray na naglalaman ng iced tea, mga baso at isang bowl na marami ng mani nang lumabas siya sa back porch. Nakaupo na si Jackson sa deck chair habang tumitipa ng gitara. "Alam ko ang kantang yan," aniyang ibinababa ang square table ng tray. "Kinakanta yan ng lolo ko noon." "Alam mo ang kantahin?" "Oo, pero hindi maganda ang boses ko." Tinapik nito ang katabing deck chair na para bang siya pa ang pinauhing. Naupo siya ron. "It doesn't matter. Ang importante alam mo at gusto mo yung kanta." Muling tinipa nito ang kanta. If ilang saglit pa ay feeling nagko-concert na sila. They sang to their heart content.
Wala na siyang pakialam kung maganda o hindi ang boses niya. Basta nasasabayan niya ang tempo ng gitara ni Jackson ay masaya na siya. Tuloy-tuloy lang ang pagtipa nito hanggang sa ibang kanta naman ang dumeto nila. May mga pagkakataon na hindi ito maawat sa pagtipa, kaya ibinubuka na lang niya ang bibig upang masubuan niya ng mani. Hindi siya makapaniwala na sa loob ng maikling panahon ay ganun sila magtratuhan. Daig pa nilang magkababata na walang kayeme sa isa't isa. Naisip tuloy niya sa kanya lang kaya ito ganun. Makitungo talagang ganun ito kahit sa ibang mga babae. You know.